Magandang araw mga kabalikat. Sa videong ito, tayo ay pupunta sa isa sa pinakabago at pinakamalaking pasyalan dito sa Catbalogan City. Alamin natin kung gaano nga ba ito kasikat na pasyalan at gaano kadami ang pumupunta dito tuwing may mga kaganapan. Ang lugar nito ay dati nasa ilalim ng dagat, tinambakan ng panahon ng COVID at ginawang reclamation area. At ngayon ay tinatawag na itong seaside. Sa gabing ito, kasama ko ang aking kaibigan na si Junjun na pupunta sa lugar na yon. Kung mapapansin ninyo, ay kanina pa kaming naglalakad sa dahilang malayo ang aming pinagparadahan ng aming mga motor mula sa pupuntahan namin. Dahil sa sobrang dami ng tao at mga sasakyan, ay wala na kami mapagparadahan na medyo mas malapit-lapit. Mula sa kanto dito, kami ay liliko sa kaliwa at dediretso tatawid ng kalsada papasok sa reclamation area. Mula rito, mapapansin nating paparami na ng paparami ang mga tao at ang mga sasakyan. Yan ay dahilan sa papalapit na ng papalapit na tayo papunta sa lugar na yon. Nung papasok na ako papuntang seaside, dito pa lang sa puntong ito ay sobrang nagulat na ako sa sobrang dami ng mga tao na hindi magkamayaw na noon ay namamasyal, gustong makakain at gustong manood ng mga celebrity na magtatanghal ngayong gabi. Napansin ko na mayroon na palang four lanes na simentadong kalsada papasok ng seaside. Sa bahaging kaliwa ay makikita nating nakahilirang mga tindahan na nagbebenta ng mga street foods.
Mula rito ay umpisa na kami naghanap sa isa pa naming kaibigan na nauna na sa amin na pumunta rito para kumain. Dito ay maririnig mo na ang kaganapang nangyayari sa stage na kung saan magtatanghal ang mga bisitang celebrity. Nag-uumpisa na rin kaming mahirapan gumalaw at maglakad dahil sa sobrang dami ng mga tao na tila dikit-dikit na rin sa isa't isa. Sa sobrang dami ng mga tao, masasabi natin hindi lamang ito nagmumula sa Catbalogan, kundi nagmumula rin ito sa mga karatig na bayan katulad ng Yabong, Motiong, Paranas, Hinabangan, at kung minsan nagmumula rin ito sa San Jorge at Matuguinao at Calbayog. Mayroon din galing ng Gandara, Pagsanghan at Tarangnan. Sabi ng isa naming kaibigan na nauna nang nagpunta rito, siya ay nasa tent number nine lamang daw. Subalit nahirapan kaming hanapin kung nasaan ang tent number nine. Sa sobrang dami ng mga bagong tindahan, hindi namin alam kung saan kami papasok at saan kami lalabas. Dagdag pa rito, sabay kami nag-expired ng load kaya hindi siya naming matest kung nasaan banda ang tent number nine. Kaya naghanap muna kami ng PisoNet para magpasa ng load papunta sa cellphone namin mula sa GCash. Sa paghahanap namin ng PisoNet, talagang namangha kami sa loob dahil sa daming bagong tindahan na naglabasan. Sinubukan naming lumabas, baka makita namin kung nasaan ang tent number nine. Pero mula dito, nakita namin ang sobrang dami ng mga tao na nag-aabang ng bisitang celebrity. Ang laki pala at ang lawak ng area at may bubong para hindi mabasa ang mga tao kapag umuulan. Nang inikot ko ang aking cellphone at finokus ito sa stage, nakita ko ang aking pinsan na sa dulo ng kaliwang bahagi ng stage. Ayos! Isa rin pala itong celebrity. Isa din pala siya sa mga host sa gabing ito. Nakaka-enjoy pala ang lugar na to.
Mula rito ay nagpasya kami maghanap ulit ng PisoNet para magpasa ng load sa aming cellphone para mag-register ng internet. At sa wakas, nalaman namin sa sobrang dami ng mga tao na nagpupunta dito para kumain, mamasyal at manood na rin ng entertainment at sa sobrang dami ng mga tindahan na nagbebenta ng samot-saming mga produkto at sa sobrang bigatin ng mga bisita na nagtatanghal dito, hindi pala biro ang kasikatan ng Seaside. Hanggang sa muling video mga kabalikat, salamat sa panonood.